Abay, ito nga ang first practice nila Dorian Finney-Smith at Shake Milton sa Lakers facility kasama na sina LeBron. Pero bago yan, mga idol, ay pag-usapan muna nga natin itong good news na inilabas patungkol nga dito sa mga injured Lakers player, kung saan ito nga daw si Jaxson Hayes ay pwede nang maglaro for the first time since last month dahil nga sa kanyang ankle injury. And then ito pang pinakamalaking good news dyan, mga idol, itong si Jarred Vanderbilt nga daw for the first time ay nag-participate na sa non-contact portion ng kanilang ensayo ngayon. Sumali na sa drill itong si Jarred Vanderbilt, mga idol, after ng ilang buwan na pagpapahinga nga ng dahil sa kanyang dalawang foot injury. And definitely, yan ay magandang sign ng isang player ay gumagaling na nga at nalalapit na ang kanyang pagbabalik nang dahil kung magtutuloy-tuloy yan, abay sa susunod ay mababalitaan na lang natin na full participant na itong si Vando sa Lakers practices. At sakto yan, mga idol, sa timeline na ibinigay sa atin na itong ang team ng Lakers na baka nga daw by January ay bumalik na itong si Jarred Vanderbilt. At matapos nga ng first practice na itong team ng Los Angeles Lakers with their new guys, ay itong si LeBron James, sa interview sinabi niya big shoutout nga daw dito kana D'Lo at Maxwell Lewis. But eto nga daw sila DFS pati na rin si Shake Milton bring experience sa kanilang team, pati na rin daw toughness. At dahil nga rin daw ay nakapaglaro na rin daw sila sa big games in the playoffs at kanilang na-master na ang kanilang role, ang kanilang gagampanan sa isang team. Kaya naman daw na looking forward na rin itong si LeBron James na makasama sa court itong dalawang bagong Lakers player at talagang inaasahan niya nga daw ang immediate impact na itong dalawang player na ito. Ito namang si Coach Redick, kanyang reaksyon sa trade, mga idol, ay si DFS nga daw ay another defender para sa Lakers team. Samahan pa nga daw na siya ay elite catch and shoot shooter. Ito naman daw si Shake Milton, another ball handler para nga makatulong sa team. At sabi niya teammates niya daw before itong dalawang player na ito. Kaya't alam na alam niya nga daw kung ano ang naidadala nila dito sa Lakers team at talagang great addition nga daw sila. And hopefully makalaro nga daw sila by Wednesday. At nilinaw din ni Coach Redick na mananatili muna nga daw ang starting five na itong Lakers with Rui Hachimura, Max Christie, Austin Reaves, LeBron at AD. At nakausap niya rin naman daw itong si Dorian Finney-Smith about nga sa setup na yan nang dahil playing really well nga kasi itong current starting five ng Lakers. At ito namang bagong Lakers player na si Dorian Finney-Smith, sinabi niyang talagang excited to play na nga daw siya para sa team ng Los Angeles Lakers nang dahil nga daw for the longest time ay gusto niyang maglaro ng meaningful basketball. Yung alam niya nga daw ang direksyon ng team nang dahil sa team ng Brooklyn Nets, mga idol, ay alam naman natin na sila nga ay tanking at hindi rin nila alam ang kanilang gagawin. Kumbaga nangangapa pa sila. Pero dito daw sa team ng LA Lakers, he definitely knows kung ano ang kanilang goal. At yun nga ay manalo ng championship. Kanya rin kinuwento, mga idol, na first thing he did nga daw nang makausap niya itong si LeBron James ay humingi nga daw ng sapatos sa kanya.
Nang dahil for the last 9 years nga daw na sila'y magkalaban ay hindi niya masyadong nakakausap itong si LeBron nang dahil hindi nga daw siya masyadong friendly sa kanilang mga opponent. At kanya ring sinabi, mga idol, na ang matutulong niya nga daw sa team ng Los Angeles Lakers ay ang kanyang versatility sa court dahil lahat daw ay pwede mo ipagawa sa kanya. Small ball, kayang-kaya niya nga daw laruin yan. He can also pick and pop at talaga nga naman daw na pwede mo rin siyang ilagay sa corner and spread the floor. Marami nga daw options na pwedeng gawin itong si Coach Redick dito nga kay Dorian Finney-Smith. At ito namang si Shake Milton ay kanyang sinabi na super excited na nga daw talaga siyang mapunta dito sa LA Lakers. This is a crazy feeling nga daw, honestly, being in the Lakers facility. Sabi niya rin, mga idol, ang matutulong niya nga daw dito sa Lakers ay ang kanyang ability na gumawa ng play para sa kanyang sarili, pati na nga rin daw sa iba, at pati na rin yung kanyang pag-atake in the paint, spotting up, shooting 3-pointers, at kaya niya nga daw talagang gawin kung ano ang kailangan ng Lakers team sa opensa. At yan nga, mga idol, ang ilan sa mga nasabi na itong bagong Lakers player ni LeBron James pati na nga rin ni Coach Redick. Mukhang ang nothing but positive vibes ang meron ng team ng Los Angeles Lakers after ng kanilang first practice kasama ang mga bagong Lakers players.